Wala ka na. Tara na, kain na tayo. Sarap ng ulam. Kilaw. Isda na crispy fry.
Eh, kasi linis na kung ano yung kinuha ko, eh, sinama ko na lang sa balance.
Yummy.
Kaya 441 kasi 110 yun. Manok ata rin yun ata. Manok ata yun baba.
Yan lang. Kaya ka na. Kaya ka na.
441. 13, tapos na naman.
Yung isda naging lasang chicken.
Oh, 1,000 na ulit.
Kain pa tayo!
1,000 na ulit. Ngayon pa lang, Martes.
Magandang tanghali mga Lords. Tayo po ay kakain na ng tanghalian. Ito po ang ating ulam ngayon for this video. Ulam. Lunch. Ayan, mayroon tayong kinilaw na tamban. Tamban, tamban to ba, no? Kinilaw na tamban po. At saka yung maya-maya kanina na niluto na.
190?
Maya-maya. May crispy fry. <laughs> Siguro ang maya-maya maglalasang manok ito kasi crispy fry ang nilagay. Yan po ang ating ulam ngayon.
Asa yung balbin natin dito?
Tayo po, magkakain man tayo ng kinilaw ngayon.